Mga kabayan, good afternoon mga kabayan. So ito po yung bayabas. Dati po yung tinanim ko itong bayabas. Maliit pa. So ngayon malaki na. Mas patangkad pa sa akin mga kabayan. <laughs> Ayan, mas tangkad pa sa akin. So meron tayong itong atis namin matangkad na. Namulaklak na po yung atis. Oh. Ayan. Nakita niyo bulaklak niya. Ayan. Ayan oh. So update natin yung ating pananim dito. So yun po, may bulaklak na po. So ayan oh. Diba? So yung bulaklak na yan, pag mag, ano yan, survive yan, maging bunga na po yan. Diba? So update natin yung ating bayabas. Yan, sobrang tangkad na. Ayan, apple guava po yan. Mga klaseng bayabas. Malalaki po yun. So, dito tayo sa ating tanim. Ayan mga kabayan, no? So, namulaklak na po siya. At meron na tayong mahihintay na bunga soon. Ayan, oh. Nakita niyo bulaklak. Ayan. Di ba mga kabayan? So, ayan, na, na, namulaklak na po siya. Di ba mga kabayan, no? So, darating at darating ilang months, marami na po yung bunga. So, ang dwarf lang ito, eh, mga maliit lang ito eh. Diba? Sulit. Yan. So, matangkad na sila sa akin. Nako, nasa five six ako eh. Sila. Ngayon, bulaklak. Ah, diba? Itong ano, bayabas hindi pa namulaklak, pero matangkad na siya. Ah, matangkad klase, matangkad. Diba? Ah. So, Diba? Ayan, bumulaklak siya.
Ibot naman po na makuha ko rin habot.
So may ilang months na ni makakuha. Meron akong ano, meron akong ipapakita sa inyo mga kabayan na medyo matutuwa ang kapatid ko dito. Kasi ako nagtanim, namulaklak na, papakita ko sa kanya. Matutuwa siya. Hawa dong, hawa dong. Hawa.
Tingnan ko to.
Mga kabayan.
No. No.
So, ayan po sila. Mga matangkad na sila. Diba? Makakatangkad na sila mga kabayan. No? So, sulit na yan pag ano, mga ilang buwans, months. Yung bayabas niya, malapit na yan pag, pag dwarf lang yan eh, dwarf. So dwarf pero matangkad siya pa, oh, malalapad ang dahon, no? Diba? Lapitan natin ang dahon. Ayan. Ayan, eh. Ito may, nagpa, may pumapatay dito. Ito. Tanggalin natin. Kasi malala, malalaman tayo. Yan o, yung puti na yan. Yan, sila po yung kumakain ng dahon. Ayan o, malala, malalapad yung ano. Malalapad yung dahon mga kabayan, no? Diba? Malalapad. So sulit mga kabayan. So tara, punta tayo dito sa may ang ating update ko kayo sa ating hawa dong hawa. Update ko kayo. Update ko kayo sa ating limonsito. Meron akong balita sa inyo mga kabayan. Yung limonsito nito tumangkad na. Uh, medyo nasisira lang yung dahon, mga ano to, mga insekto to, katulad nito. Kumakain ng yung pinutol, pinutol pa oh. Pinutol pa yung dulo. Meron akong update. Yung ano natin, yung limonsito natin, meron akong nakitang maganda. Maganda since ano kalagayan. May bulaklak na po siya mga kabayan. Ayan, namulaklak na po yung limonsito natin. Dwarf lang po yan, di ba? Yan mga kabayan, oh. Meron pa dito ng bulaklak. Ayan mga kabayan, oh. Ayan. So yung bulaklak na po yun ng limonsito natin mga kabayan. So mamaya magdilig tayo. Diba?
Meron na. So, ilang ano lang to. Ilang months na lang to. May bunga na. Yan. Limonsito natin. Meron na silang bulaklak. Yan. Sulit na, no? Bulaklak na siya mga kabayan. Ah. Hi, thanks. Meron na siyang bulaklak. So, ilang minuto, ilang, ilang minuto, <laughs> ilang months na lang to or days. Sisibol na din yung bunga na yan. Diba? So, sulit mga kabayan. Yan po yung limonsito natin.
Sito.
Meron ng bulaklak. So, ah, ganda. Yan ang kagandahan dito. Meron tayong tinanim at meron tayong hinihintay na ano, na bunga.
Ng
Makabunga na yan isa, ilang weeks. So, nakita ko na kanina, eh, nagtaka ako ba't may may nagputi-puti doon. Lapitan nga natin. Ayan, kabulaklak na siya.
bulak siya.
Sulit mga kabayan. Diba? Oh, dwarf. Dwarf pa rin to. Dwarf lemon. Nasa baba ng bulaklak eh. Ayan, oh. Yan mga kabayan, oh. Sulit na sulit mga kabayan. Thank you for watching mga kabayan, ha. Update ko kayo. Pagganap ng limonsito pa yan. Ganap na limonsito na yan. Thank you for watching. Bye bye.